Hello mga boss, welcome to my YouTube channel. For today's video is tuturuan ko kayo kung paano ang tamang pagbasa ng measuring tape o steel tape o metro kung tawagin. Papaliwanag ko kung paano to gamitin.
All you want to do is run. Hear me out, hear me out.
Kung napansin nyo mga boss, itong number na nasa baba, ito po yung tinatawag na C M o centimeter. Ito po yung sa taas, yan po yung inch. At papaliwanag ko nga pala kung, kung ano-ano ang tawag sa bawat maliliit na guhit dito sa taas. Bago natin simulan mga boss, ito nga pala, yung centimeter na yan, ginagamit po yan sa mga ano, sa mga maiksing, katulad pag nagliliot ng paldadam, ito po yung ginagamit. Pag sa ma-, mahabang, halimbawa pag nagsusukat kayo ng mahaba, meter na po yung ginagamit natin. Tulad po nito. Pag umabot po kayo sa one met-, sa one hundred, ibig sabihin one meter po yan. Yan po yung ginagamit. Kung two meters, two hundred po, ganun rin po yun. At itong mga, kung napansin nyo rin mga boss, may nakalagay din na one feet, two feet. Ginagamit to sa pag ano, pag nag, kunwari sa kahoy, pag nagpuputol, o sa pagliliot ng bahay. Ganun din sa meter, ginagamit rin yan sa pagliliot ng bahay. Ngayon mga boss, papakita ko sa inyo. Kung nakita nyo, yan po yung one inch. Yung one inch po, may labing anim na guhit yan. Ituturo ko po sa inyo kung anong tawag sa bawat guhit na to. Para mas maintindihan nyo nga pala mga boss, may ginuhit ako rito. Ayan mga boss, para mas maintindihan nyo talaga. Katulad nga mga boss kanina sa yung sinabi ko, yung one inch na to, may labing anim na guhit. Kaya ito po yun.
Pinalaki ko nga lang pala mga boss yung guhit ng one inch para mas maintindihan nyo.
Bilangin nyo natin. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito, walo, siyam, sampu, labing isa, labing dalawa, labing tatlo, labing apat, labing lima, labing anim. Yan po yung mga boss. Yan po yung one inch natin. Naguhit, gumuhit lang ako ng malaki para mas maintindihan nyo.
Yung tawag nga pala dito mga boss, yung itong unang guhit na to, one sixteen po to.
Gani, biyahe na sa kuya sa ano ni sa Petron sa sa gasolinahan.
one sixteen. Yan ho, one sixteen ho yan. Yung pangalawang guhit to, one eight. Ito po yung tinatawag na one eight. Yan ho. Tsaka itong pangatlo naman mga boss, ito po yung three sixteen.
Niya, kuya, pag niya, bago
Yan po yung three sixteen.
Pasagdan mo ko pa ni King King dito kay itong asawa, arang magud ka animal ang asawa King King.
Tapos itong pang apat na nga pala mga boss, ito po yung tinatawag na one fourth.
Mao gani. Kung magniwang karon sa kapalahubog.
Yan po yung one fourth. Ito namang panglima mga boss, five sixteen po to.
Gani lagi munang hangtod sa Bisaya, dito manahog ito ang kuan.
five sixteen.
King ato ko nahagan kay ani si Waking ato anay kay trabaho.
Itong sunod mga boss, yung tawag naman nito ano, ito po yung three eight. Yung sunod mga boss, ito na po yung ano, yung seven sixteen po to. Tapos yung susunod natin mga boss, ito na po yung gitna ng ano, inches. Ito po yung one half. one half po to. Yung sunod po sa one half is nine sixteen. nine sixteen. Yung kasunod nga pala mga boss sa five eight is ano na, eleven sixteen. Ito po yung eleven sixteen. Yung kasunod po sa eleven sixteen, three fourth na po. Ito na po yung three fourth. Yan po yung three fourth. Yung kasunod po sa three fourth mga boss, thirteen sixteen po ito mga boss. Ito po yung tatawag na thirteen sixteen. Yung kasunod po mga boss, ito po yung seven eight.
Po yung seven eight. Tapos yung kasunod mga boss, fifteen sixteen. Ito po yung fifteen sixteen. fifteen sixteen. Yan mga boss. Yan. Yung unang guhit mga boss, yan po yung one sixteen. Pangalawa one eight, three sixteen, one fourth, five sixteen, three eight, seven sixteen, one half, nine sixteen, five eight, eleven sixteen, three fourth at thirteen sixteen, seven eight at fifteen sixteen mga boss. Ito na po yung one inch niya, yung sa dulo. Sana po mga boss na tandaan niyo po yung bawat guhit sa one inch niya. At ngayon mga boss, dito na naman tayo sa C M tayo mag ano. Kung nakita nyo mga boss, yung bawat one centimeter niya may sampung guhit yan. Yung equivalent po sa ano, sa one centimeter, yung equivalent po ng one centimeter mga boss, yan po yung ten millimeter. ten millimeter. Sisulat natin mga boss para maintindihan nyo. Yung one centimeter mga boss, one centimeter, equivalent po yan sa ano mga boss, sa ten millimeter. Yan ang mga boss. At yung one meter mga boss, one meter, yung one meter mga boss, equivalent po yan ng ten centimeter. ten yung one meter. Ito mga boss ha, yung one centimeter is equivalent yan ng ten millimeter. ten millimeter, yan po yung millimeter na tinatawag. Kaya ako nasabi mga boss na yung one centimeter is equivalent ng ten millimeter. Yung millimeter kasi mga boss, yan yung millimeter. Kung napansin nyo, galing sa ano talaga. Kunwari galing dito sa one centimeter hanggang sa two centimeters, may sampung guhit yan mga boss. Yung maliit na guhit yan po yung millimeter.
At yung one meter naman mga boss, kaya ten centimeters yung equivalent niya kasi isang daan. Kahit bilangin nyo mga boss, galing dito sa one centimeter papunta sa ten centimeters, one hundred yan mga boss yung guhit na yan. Kahit bilangin nyo. Basta yun lang mga boss. Yung ito, yung mga number dito sa baba, yan po yung centimeter. Yung sa taas naman, yung mga number sa taas, yan po yung inch. Yung itong maliit na guhit na mga boss, yan po yung millimeter. Yung one meter, yun po yung one hundred yung pinakita ko kanina. Ginagamit po yun sa mahabang na sinusukatan. At kung nakatulong nga po pala yung video na to mga boss, please pahingi naman po ng like at pasubscribe na rin po. Malaking tulong na po yun sa akin.